Ay, Snoopy.
Snoopy, wag ka dyan, Snoopy.
Snoopy.
Baka mamaya maapakan ka dyan eh.
Naman matapakan. Hmm.
Ayan, inaayos ang aming wifi.
Ah, Stig.
Ayan sila. Hmm. Ayun lang sila.
Sino ba yan? Ang ingay naman, sino ba yan?
Si, si Polo.
Sarah? Ah, Lips?
Buti tandaan niyo lahat ng pangalan niya, ano sir?
Oo.
Mm, kahit marami sila, alam namin yung pangalan nila.
Diyan muna kayo. Tabi mo, diyan muna kayo. Balik muna ron. Lips.
Mm, bait yan, mga yan, oh.
Diyan lang kayo.
Hmm. Pag naggulo sila, wala tayong wifi. Kaya dapat behave.
Snoopy.
Mm. Walang gagawa ng wifi pag magulo. <laughs> Kaya behave sila.
Aray, aray, aray. Psst, Mayor.
Hmm. Hmm, kita niyo naman po, kahit marami kaming alaga, hindi sila magulo kahit meron kaming bisita.
Goku. Paligdan Goku.
Go, yun, baka mag-super saiyan yan, sir.
Goku, paligdan.
Nagsusuper saiyan ba yan, sir?
Ha?
Nagsusuper science daw si <laughs> Goku. Super Saiyan.
Nagsa super loko lang siya.
Lahat po kayo, kukunik ulit kayo.
Ah.
Mm,
Oo.
Re-reconnect mo na lang.
re-reconnect namin.
Pwede na yan, sir.
Oo.
Pwede na yan. May internet na yan.
Ah, pwede na yun.
Kunin mo kaya kahon pa. I-re-reconnect ko, try ko.
Ayun, nanganak siya. Ayun yung mga anak.
Aspin din yan.
Oo, aspin lahat yan. Dalawa lang yan daw yung ampo namin, itong isa na to. Tsaka yung itong nasa niya.
Ito, ampon nito.
Oo, ampo namin.
Maganda yun, oh, yung puti na yun.
Oo, yan.
Ang ganyang lahi ng aso
Eto,
Ito, ito
mo.
si Lips.
anak nito, nasanay natin yan. Ayan.
Namimink yung kulay niya eh.
Ayan, anak niya yan.
Ah, kulay pink.
Anak niya yan.
Dalawa yan eh, si Julio at Julia. Eto. Singkit din.
Ganda yung lahi niyan eh. La- Lalaki pa yan.
Ah, hindi na. Ano yan. Ganyan lang.
May ganyan din sa amin eh. Lumaki.
Hmm. Ano yan, isang taon at kalahati na yan.
Yung kumbaga yung botchog.
Oo, bobotyog yan.
Hmm, hindi naman. Oh, so kasi.
Sara.
Hindi na soft drinks.
Ayan, biskwit ko kayo, biskwit.
Meron pang katanungan po.
Ano yan?
May global na kayo.
Salamat po ah.
Samahan ko muna ito sa labas.
Oo.
Aso po.
Thank you po.
Sige lang. Market.
<laughs> Takot si kuya eh. Mm, salamat po. Oh, bye-bye daw.
Barak mamaya na labas.
Thank you daw po.
Diyan lang.
Oh.
Diyan lang.
<laughs> Sila kuya, maasahan mo talaga mababait yan. Oh.
Sa labas. Samahan ko muna ito sa
Salamat po.